Commander ng NATO na si James Stavridis, dapat daw ay isali na ang Pilipinas at Japan sa NATO. Ayon sa kanya, ang mga bansa na kampi sa United States ay dapat na ring isali sa NATO. Bukod sa Pilipinas at Japan, sinabi niya rin na dapat i-consider na rin ang pagsali ng South Korea at Australia sa alyansa. Ayon sa dating U S Navy Admiral, dapat daw ay pag-isipan na ng NATO ang pag-recruit sa mga bagong miyembro sa labas ng traditional boundaries ng alliance. Retired na ngayon si Stavridis, pero dati siya ang Supreme Allied Commander ng NATO. At bago yon naging commander siya ng U S Southern Command kung saan pinamunuan niya ang mga operasyon sa timog ng Amerika. Kaya naman, napakatalino ng retired commander na to at alam niya kung ano ang mga sinasabi niya. Ayon kay Stavridis, dahil sa mga digmaan na nangyayari ngayon sa iba't ibang parte ng mundo tulad ng giyera sa pagitan ng Russia at Ukraine, dapat daw isali na sa NATO ang iba pang mga bansa na maituturing na kakampi ng alyansa. Delikado na kasi ang panahon ngayon. Posibleng magsimula ang World War Three sa kahit anong segundo. Nagkakampihan na rin ang mga kalaban ng NATO tulad ng China, Russia, Iran at North Korea. Importante na maghanda na rin ang mga bansa na posibleng biglang atakehin ng China. Ayon kay Stavridis, matagal nang kakampi ng United States ang Pilipinas kaya dapat ay isali na rin ito sa NATO. Ganun pa man, inacknowledge din ni Stavridis na kung sasali ang ibang mga bansa sa Asia, posibleng maging mahirap ang coordination ng mga miyembro ng NATO. Malayo kasi sa Asia ang karamihan sa mga NATO members, kaya baka maging mahirap ang koordinasyon. Bukod dun, pag naging mas marami daw ang mga bansa na miyembro ng NATO, mas mahihirapan daw na magkaroon ng broad consensus sa mga misyon. Ganun pa man, magiging mas malakas daw ang alyansa, kaya kahit mahirapan daw sa una ang NATO, okay lang kasi mapapalakas naman ang alyansa. Pero bago masali ang ibang mga bansa sa NATO, kailangan ay pumayag muna ang mga ito. Ayon sa maraming eksperto, posibleng ang ibang mga bansa tulad ng South Korea ay tumanggi sa alok na sumali sa NATO para maiwasan na magalit sa kanila ang China. Bukod doon, pag ang isang bansa ay sumali sa NATO, magkakaroon ito ng obligasyon na tulungan ang kapwa miyembro nito kung sakaling atakehin ang bansa. Halimbawa, kung aatakehin ng Russia ang Finland, may obligasyon ang lahat ng NATO members na tumulong sa Finland sa iba't ibang paraan tulad ng pagpapadala ng mga sundalo.
Kaya naman ang ibang bansa ay maaaring tumanggi sa alok na sumali sa NATO, lalo na kung sa tingin nila ay walang bansa na aatake sa kanila. Pwede rin daw na gumawa na lang ng mga formalized relationships ang NATO kasama ang mga Asian democracies. Ayon sa kanya, pwedeng gumawa na lang ng mga arrangements tulad ng joint procurement ng advanced weapon systems o pumirma sa mga clearly articulated security guarantees. Ganun pa man, pinapahiwatig niya na mas okay pa rin kung isasali talaga ang bansa sa NATO. Mayroong mga tao na nagsasabing napakadelikado na magsali ang NATO ng mga bansa sa Asia dahil baka magalit daw ang China. Sigurado talaga na magagalit ang China pag sumali sa NATO ang mga bansa sa Asia. Sa katotohanan ay nagbigay na ng pahayag ang China tungkol sa pakikipagtulungan ng NATO sa mga bansa sa Asia. Ayon sa China, ang NATO daw ay isang walking war machine at noong mga nakaraang taon daw ay palapit ng palapit ang NATO sa Asia-Pacific region. Ginagamit daw ng NATO ang China bilang dahilan para i-advance ang bloc confrontation. Pinahiwatig ng China na wala naman daw silang plano na atakehin ang mga bansa sa Asia, kaya hindi dapat sila ginagamit ng NATO na dahilan para mag-recruit ng mga miyembro sa Asia. Sinabi rin ng China na ang NATO daw ay isang threat sa regional security. Ayon sa U S Central Command, ipapadala nila sa Ukraine ang mga libo-libong machine guns, sniper rifles at rocket launchers na nakumpiska nila mula sa Iran. Ibibigay dapat ng Iran ang mga weapons sa mga Houthi rebels, kaso nahuli ng U S military ang mga Iranian transporters habang dinedeliver nila ang mga weapons sa mga Houthi. Bukod sa mga baril, nakumpiska rin ng U S ang sandamakmak na ammunition. Pati yun ay ipapadala rin nila sa Ukraine. Ayon sa CENTCOM, ang mga sandata na ipapadala nila sa Ukraine ay sapat para ma-equip ang isang Ukrainian brigade na mayroong four thousand na sundalo. Makakatulong daw ito na maipagtanggol ng Ukraine ang bansa nila mula sa Russian invasion. Hindi ito ang unang beses na nagbigay ang U S ng seized Iranian military equipment sa Ukraine. Noong Oktubre, nagpadala rin ang United States ng mahigit one million rounds ng seized Iranian ammunition sa Ukrainian Armed Forces. Sa nakaraang taon, nakumpiska ng U S Navy ang libo-libong Iranian assault rifles at mahigit one million rounds ng ammunition mula sa mga barko ng Iran na ginagamit nila para mag-ship ng mga weapons sa mga Houthi rebels sa Yemen. Inaalam ng U S Navy ang mga ruta na ginagamit ng mga barko ng Iran para makapag-smuggle ng mga weapons sa mga Houthi, tapos nagpapatrolya sila dito para mahuli ang mga transporter.
Ang kasalukuyang strategy na ginagamit ng Ukraine ngayon para pahinain ang Russia ay ang pag-atake sa pinakamalaking source ng pera para sa war economy ng Moscow. Inaatake ng Ukraine ang oil at gas industry ng Russia sa pamamagitan ng pagpapasabog ng mga Russian oil refineries at iba pang mga infrastructure na importante para sa oil at gas industry ng Russia. Ang ginagamit ng Ukrainian military para isagawa ang mga pag-atake ay ang mga high-tech drones na mayroong napakahabang range at maraming advanced capabilities. Malaki ang damage na nagagawa ng mga pag-atake sa ekonomiya ng Russia. Naniniwala ang maraming eksperto na mas malala pa kaysa sa mga sanctions ang mga pag-atake na ginagawa ng Ukraine sa mga oil infrastructure ng Russia. Ang mga sanctions daw kasi ay hindi masyadong naapektuhan ang energy industry ng Russia. Ang langis pa naman ng Russia ang nagbibigay sa kanila ng sapat na salapi para patagalin ang giyera. Napakalaking pera ang kinikita ng Russia mula sa pagbebenta ng langis. Pero ngayon, malaki ang nabawas sa kita nila dahil twelve percent ng Russian refining capacity ay hindi na gumagana. Inamin mismo ng Russia na bumaba ang kanilang refining capacity at ngayon ay pansamantala silang nagban ng exports ng gasolina para maiwasan ang pagtaas ng presyo ng fuel sa bansa. Ayon sa presidente ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky, na-demonstrate ng mga pag-atake ng Ukraine sa mga nakaraang linggo na mayroong mga vulnerabilities ang Russian war machine na kaya nilang atakehin gamit ang mga weapons nila. Ang mga drones daw ng Ukraine ay mayroong kakayahan na magsagawa ng long-range attacks. Dahil daw sa mga drones, ang Ukraine ay palagi nang mayroong strike force sa himpapawid. Sa bawat oil refinery na napapasabog ng Ukraine, nagiging mas mahina ang militar ng Russia. Napilitan na nga sila na humingi ng mga ballistic missiles at iba pang mga weapons mula sa North Korea. Bukod sa mga oil refineries, pwede ring atakehin ng Ukraine ang mga oil ports ng Russia, pero sa ngayon ay hindi pa nila ginagawa yon. Ayon sa mga eksperto, pag inatake ng Ukraine ang mga Russian oil ports, mas lalong magiging malaki ang damage nun sa Russian war economy. Maraming mga eksperto ang naniniwala na pag napasabog ng Ukraine ang marami pang mga oil refineries at iba pang mga oil facilities ng Russia, posibleng mag-collapse ang ekonomiya ng Russia. Pag nangyari yon, matatapos na ang giyera. Ganun pa man, kailangan pag natapos na ang digmaan, sumali na rin ang Ukraine sa NATO dahil pag lumakas ulit ang Russia, malaki ang posibilidad na lumusob ulit ito. Dapat ay laging handa ang mga bansa sa Europa para sa giyera. Kahapon ay nag-anunsyo ang U S State Department na magbibigay ulit sila ng one hundred thirty-eight million dollars na tulong para sa Ukraine.
Ang pera ay gagamitin para mag-provide ng critical repairs at spare parts para sa Hawk missile systems ng Ukraine. Ang Hawk ay isang medium-range surface-to-air missile system na nagpo-provide ng air defense, isa sa mga top security needs ng Ukraine. Bukod sa one hundred thirty-eight million dollars na aid, noong nakaraang buwan ay nag-anunsyo din ang U S na magbibigay sila ng three hundred million dollars na munition support pagkatapos nilang mai-convert ang contract savings ng Pentagon. Mayroon ding pinaplanong sixty billion dollars na Ukraine aid package pero sa kasalukuyan ay stalled pa ito sa Congress. Ayon sa U S State Department, ang Ukraine ay mayroong urgent need na pataasin ang kakayahan nila na ipagtanggol ang bansa laban sa mga Russian missile strikes at aerial capabilities ng Russian forces. Ang pag-maintain daw at pag-sustain ng Hawk weapon system ay sisiguraduhing mai-enhance ang abilidad ng Ukraine na protektahan ang kanilang critical national infrastructure. Sa isang Capitol Hill hearing noong Tuesday, ang Defense Secretary ng U S na si Lloyd Austin ay sinabing kung hindi magiging tuloy-tuloy ang suporta sa Ukraine, mayroong posibilidad na masakop ng Russia ang bansa. Importante daw para sa national security ng Amerika na manalo ang Ukraine. Sinabi niya rin na ang resulta ng giyera, kung sino ang mananalo, ay magkakaroon ng maraming global implications. Sang-ayon sa kanya ang maraming mga eksperto dahil kung mananalo ang Russia at masasakop nila ang Ukraine, posibleng ganahan ng China na lusubin din ang Taiwan dahil makikita nila na posibleng makapagnakaw ng teritoryo kung mananalo ang bansa sa digmaan. Kaya naman napaka-importante na hindi magtagumpay ang Russia sa ginawa nilang paglusob sa Ukraine.